Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
Hi guys! Welcome back sa aking channel. Um, share ko lang sa inyo pala. Uh, nandito ako sa Coutts ngayon. It's Sunday, uh, March, March uh, seventeen, uh, around almost eight o'clock. Uh, nandito ako kasi hinatid, hinatid ko yung, o sinamahan ko yung kapatid ko para sa flagpooling niya, mag, para mag-exit sa border. Um, ngayon, uh, isi-share ko lang sa inyo guys sa mga mag-exit uh, dyan para sa work permit, kung saan magandang mag, mag-parking habang nag-aantay o pupunta kayo dito sa border. Um, ilalagay ko sa Google Maps pag nag-search kayo. Uh, dito kayo mag-park sa malapit sa U S uh, border. So from the highway, from the highway, mag-exit ka dito sa second, dito, Second Avenue, north ng Coutts. Eh, maliit lang na town ito guys. Then pupunta ka dito sa ito, ang, dito sa service road na to, hanggang sa makarating ka dito sa itong, itong part na to, A D T Core ang sabi eh. So makarating ka dito. Itong side na to, sa meron diyang parking, parking, um, diyan ka pwede magpark at magantay. So hindi mo na kailangan mag-exit ng border guys. Um, yeah, dito ako nakapark ngayon. So yan, kung makikita nyo, napakalapit niya lang sa, um, sa building ng U S at ng Canada. Kaya walking distance lang. Siguro napaka, siguro hindi nga nag ten minutes eh. Siguro five minutes nasa ano ka na, nasa U S um, immigration ka na and Canada immigration. So um, ito yung pinaka-parking. Yan o, yan yung parking. Bawal lang dito guys mag-overnight parking. Um, ngayon, kapag nakapark na kayo rito, nakikita nyo yung uh, glass bridge na yon. Diyan kayo pupunta.
Tapos, uh, kung punta kayo ng U S, hanapin nyo lang yung U S entry, U S port. Mag-exit kayo doon. Siguro mag-elevator kayo from uh, third floor kasi ito eh. Third floor. Galing kang third floor papunta ng uh, second floor. Nandun yung uh, um, port ng U S. Tapos sa baba naman, yun naman yung immigration ng Canada. So, isa siyang, isa siyang building guys. Isang side U S, isang side Canada. Um, so, yun guys, um, sana makatulong. Uh, ilalagay ko sa sa aking yung, yung link or yung uh, location na to kung uh, saan kayo pwede magpark. Kasi ang dami rin tatanong. Kahit ako nung una, pangalawa ko na to rito. Nung una, napasabak ako sa ano, sa pag-exit sa border. Napunta pa ako dun sa sa U S uh, border security. So kinuha pa yung aking passport, I D at kung ano-ano pang tanong. So ito yung pinaka ano, uh, madaling paraan para hindi na kayo mag-exit sa U S. Kung maghahatid lang kayo or pupunta kayo dito para sa uh, mag-exit. So ito yun guys. You know, ang aga namin. Kasi uh, siya nga pala guys, uh, huwag kayong pupunta dito ng napakaaga sa border kasi yung uh, immigration nag-open sila ng eight o'clock. So yun. Kasi nung una nagpunta kami rito, napakaaga namin. Alas sais andito na kami. Yung pala alas otso ang open ng uh, ng uh, I mean ng Can- Canadian immigration. Kaya ang, tag- ang tagal namin nagantay. So yun. Maaga kami umalis ng uh, Calgary, mga four o'clock. Yung sakto lang, seven thirty andito na kami. three hours and a half drive. So, ayun guys, oh, ang ganda ng uh, sunrise dito. Puro wala ka masyado makikita. Ito yung ito yung maliit na town. Ito yung maliit na town. Ito yung hanapin nyo na location sa Google Maps. Yeah, H H Smith Custom Broker. Yeah. Yung side na yan guys, yan na yung uh, U S. Itong tinutungtungan ko, ito yung Canada. Yeah, yun yung U S. Doon yung U S. Canada to. So, yun. Ang ganda ng ano, labas. Ooh. So, yun guys, sana nakatulong. Uh, once again, Vincent HowTo. Thanks so much. Bye-bye.